Ayan, ito na yung part 2. Magkakabit tayo ng pyesa ng Mio i 125. Ayan guys. Palitan na natin ng pyesa yung dapat palitan dito sa Mio i 125 na to. Ayan guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, paki-subscribe nyo naman ako. Tsaka pakipindot nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video tutorial. Ayan guys, sa mga baguhan pa lang, ito guys, panoorin nyo lang para mag-guide kayo. Ayan, applyan lang muna natin ng kaunting grasa guys bago natin ikabit yung ating mga pyesa. Ayan, ikabit na natin yung ating torque drive. Sunod natin yung bell. Lagay natin yung nut. Tsaka sure nyo guys na mahigpit yung nut ng ating bell sa torque drive.
Kapag bago pala yung inyong pulley guys or yung drive face, yan, ganito muna yung unang dapat nyong gawin para hindi masira yung ating pulley or yung spline ng ating drive face guys. Yan, unahin natin tong belt. Dapat yung arrow ng belt natin guys, nakaayon dun sa ikot ng ating motor or nakaayon sa ikot ng gulong. Yan guys, yung arrow na yan. Yan, set na natin yung ating pulley guys. Applyan lang natin ng kaunting grasa. Pinalitan ko na pala to ng bagong pulley guys. Yan. Kaya yung pulley natin medyo masikip yan sa spline. Kaya dapat huwag nyong basta-basta isasalpak. Yan, para hindi masira yung spline ng ating pulley. Sinisipat ko nga pala siya guys kasi itiniming ko siya.
Try natin yung naka-timing kung anong magiging performance. Yan, kung mapapansin nyo guys, yung nut lang muna yung aking inilagay at hinigpitan para yung ating pulley guys ay pumasok dun sa spline. Saka natin kalasin yung nut kapag pumasok na yung ating pulley guys. Yan guys, higpitan nyo lang muna hanggang sa pumasok yung drive piece or yung pulley. Yan, kapag mahigpit na, kabit natin yung pinakalak dyan guys or yung sinasabitan ng ating kickstarter. Yan, sure na sure na maganda yung pasok natin guys ng ating pulley. Hindi masira yung spline. Yan, sunod natin yung washer. Sunod natin yung nut. Sure din natin na mahigpit yung nut guys. Kasi kapag luwag yan, may posibilidad na masira yung spline ng ating pulley. Yan guys, sipat-sipat muna tayo. Tiniming ko nga pala siya guys, tulad nung sinasabi ng iba. Mas maganda kung nakatiming daw guys. Yan. Naka-top dead center yung ating motor or yung piston ng motor bago natin ikabit yung pulley. Try natin guys kung anong magiging performance or kung ano ang pagbabago sa basta na lang sinalpak at saka yung naka-timing. Yan, sure lang natin na mahigpit na ang nut guys ang ating pulley. Yan, sunod natin, lagay tayo ng gear oil.
Sa gear oil nga pala guys, may sukat din siya. Hindi siya pwedeng sobra guys. Nilalagay kong gear oil nasa 100 ml. Hindi siya pwedeng sumobra guys, kasi maaari siyang sumuka ng gear oil dito sa oil seal ng ating torque drive. Mapupuno ng gear oil yung ating panggilid guys kapag nasobrahan nyo ng gear oil. Kaya sa paglagay ng gear oil, dapat nasa level din guys. Yan, takipan na natin kapag tapos na. Double check nyo guys yung mga nut ng ating torque drive, ng ating pulley. Sure nyo na, mahigpit na. Saka nyo takipan para walang maging aberya yung ating panggilid guys. Yan, nalinis ko na rin yung kanyang air filter. Kabit na rin natin.
Hindi naman ko yung tornilyo dito kaya.
Yan guys, sana na-guide ko kayo sa simpleng tutorial na to. Lalong lalo na doon sa mga baguhan pa lang sa kanilang mga motor. Pa-like na din po ng aking mga video guys. Tsaka paki-subscribe nyo naman po ako. Tsaka paki-pindot nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga i-upload na mga video. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.